Ang pamagat ng kwentong ito ay Ang Alamat ng Kung Bakit May Kaliskis ang Isda. Noong unang panahon, sa tabi ng isang malinaw at kumikislap na ilog, may isang napakagandang dalaga. Araw-araw, nakaupo siya sa pangpang at humahanga sa kanyang refleksyon. "Ang ganda ko talaga."
What?
Bulong niya sa sarili. Hindi siya tumutulong sa bahay. Ayaw niyang magtrabaho. Ang gusto niya lang ay tumingin sa sariling refleksyon sa ilog. Isang araw, lumapit ang kanyang nanay. "Anak, halika't tulungan mo akong maglaba." Pero sabi ng dalaga, "Inay naman, ayoko. Baka masira ang ganda ko." Isang araw, mula sa ilalim ng ilog, isang mahiwagang alimango ang nahalina sa ganda ng dalaga. "Kay ganda naman ng dalaga na yun. Gusto ko siyang maging aking sinta." Biglang lumitaw mula sa tubig ang isang malaking alimango.
Ha?
<laughs> "Magandang araw, Binibini," sabi ng alimango. "Napakaganda mo naman." Pero tumayo ang dalaga. Nagtaas ng kilay at sumigaw ng, "Umalis ka nga dyan! Pangit ka! Hindi ka bagay makipag-usap sa akin!" Nasaktan at nagalit ang alimango. "Ang yabang mo naman, Binibini! Dapat kang parusahan!" Inangat niya ang matitinik niyang sipit. Isang kakaibang liwanag ang tumama sa dalaga.
Anong nangyayari? Ano to?
Sigaw ng dalaga.
Ano to? Ano to?
Unti-unti, kumikintab ang kanyang balat. Nagkaroon siya ng mga makintab at matitigas na kaliskis, hanggang siya'y tuluyang naging isda. Tumalon siya sa tubig at kumaripas ng langoy hanggang nawala sa paningin ni Alimango. Simula noon, lahat ng isda sa ilog ay may kaliskis. Isang paalala sa atin na huwag maging mayabang at narsisistiko. Dapat laging maging mabait at may respeto sa kapwa. Aral ng kwento: huwag manghusga o mang-insulto ng kapwa dahil lang sa kanilang itsura. Maging mabait at magpakumbaba. Please like, share, and subscribe.